Eh mga katampi, tamang balot tayo dito ng isda. Mga nananalo guys. Yan. Mga nabili sa akin and nananalo sa ating parapol sa pag nagla-live tayo mga katampi. Kaya tig-isa-isa silang plastic mga katampi para hindi madedo. No. So yan mga katampi. Lagay lang natin. Ganyan. Dodoblehin para hindi siya mabutas guys. Siyempre guys, ito gamit ko. Oxygen. Para may oxygen yung isda natin. Guys. Ayan. Tuxedo ko yun guys. Okay, nahanapin ko na yung tape guys. Nasaan yung tape dito? Brown tape. Nasaan yung brown tape? Ito guys, gamit ko ay brown tape. Baba. Ayan o. At dahan-dahan sa pag-ikot. Yan. Para hindi ma-water shock. Yan. Ayan mga katampi. Yan, okay na. Tatlo. Tig-isa sila. Siyempre guys, kailangan natin ng maraming sticker. Bawat isang parcel ay isang sticker. Okay na yan mga katampi. Next natin, karton. Ito guys, sa ating karton.
Lalagyan natin bubble wrap yung loob. Wala na bubble wrap ah. Siyempre, hindi tayo na aksaya pagdating sa isda. Lagay ko lang dito mga isda, guys. Ay, nasa yung pentel pen. Lagyan ko pa ng pangalan. Toxcoy. Toxcoy male. Ayan. Toxcoy male, guys. Toxcoy. Bale, naubusan tayo ng female eh. Bale, 2 male na lang muna siguro. Pwede naman siguro yung 2 male. Toxcoy. Next naman, Toxcoy male. Tama ba? Oh. Toxcoy male. Yung isa ay Toxcoy female yan. Yan guys. Lagay lang natin lahat dito guys. Sticker. Siyempre nag-request nga pala siya ng halaman guys. Kaya nabigyan natin na siyang halaman. Pati ito nga pala yung halaman na ibibigay ko sa kanya. Ito lang available. Ayan. For free. Free halaman. Ay, na-request niya eh. Free halaman eh. Ay. Ayan, okay na. Kompleto na mga katampi.
Hindi ko na lalagyan ng tape. Ayan, free halaman. Ganyan lang pagbabalot. Ganyan. Eh, tape. Ayan. Ang tape dito. Okay na yun. Hanggang dito na lang ang istorya. Paalam.